Isang anunsyo ang ginawa na ang lahat ay kailangang pumunta sa kanilang bayan. Nais ni Cesar Augustus na gumawa ng isang listahan ng lahat ng pinamumunuan niya. Kaya, umalis si Jose at Maria sa Galilea at naglakbay patungong Bethlehem. Si Maria ay malapit ng manganak, kaya kailangan nilang kumilos ng mabilis.
Halika, Asno! Hindi maaaring manganak rito si Maria!
Naghahanap sila ng lugar upang matuluyan sa Bethlehem. Pagkatapos, nagsimulang sumakit ang tiyan ni Maria. Lalabas na ang batang si Jesus.
Huh, huh. Jose! Oras na! Manganganak na ako! Ar- aray!
Ha? Ano? Anong gagawin natin?
Sinubukan ni Jose na makahanap ng isang silid para sa kanila na mapaglilipasan nila ng gabi, ngunit lahat ng ito ay puno.
Maaari ba magtanong, meron po ba kayong bakanting silid?
Wala! Hindi mo ba nababasa?
Tao po! May bakanting silid pa po ba kayo rito?
Wala dito! Nahuli ka na ng dating!
Paumanhin, ngunit may reserba pa ba kayong silid na maaari naming magamit? Ang aking asawa ay manganganak na!
Wala! Wala nang bakanting silid dito!
Kahit na maliit na bakanting silid lamang?
Wala!
Kahit na maliit na imbakan lamang?
Wala!
Mayroon ba kayong bakanting daan?
Mister, tumigil ka na! Umalis ka na!
Naghanap pa si Jose kung saan-saan. Walang silid sa buong bayan ng Bethlehem. Sa wakas, napadaan sila sa isang kwadra.
Dito! Dito may isang kwadra!
Oo, dito!
Sige!
Kaya ipinanganak ni Maria si Jesus sa kwadra na napapaligiran ng mga hayop, mga asno, tupa at kamelyo.
Ang sanggol na si Jesus!
Napakaamo ng kanyang muka.
Nagpapasalamat sina Maria at Jose sa kwadra. Pinasalamatan nila ang Diyos para sa sanggol na si Jesus. Biniyayaan sila ng isang anak na lalaki, ang anak ng Diyos. Mayroon ding mga pastol na malapit sa kwadra kung nasaan si Maria at Jose. Nag-aalaga sila ng kanilang mga tupa nang magpakita sa kanila ang mga anghel.
Oh yeah!
Papuri sa Diyos sa kaitaas-taasan!
Ah!
Wow! Wow! Huwag kayong matakot sa amin. Naparito kami upang sabihin sa inyo ang magandang balita upang ibahagi sa lahat. Ngayon, sa lungsod ng Bethlehem, isang tagapagligtas ang pinanganak, ang tagapagligtas ng sanlibutan na si Kristo na Panginoon. Mahanap ninyo siya sa kamalig na nakabalot ng isang kumot sa mga bisig ng kanyang ina.
Ha? Ano?
Namangha ang mga pastol sa sinabi ng mga anghel. Nagpasya silang pumunta at makita ang sanggol na ito sa kwadra. Nang makarating sila sa kwadra, sinabi nila kay Maria at Jose ang narinig nila mula sa mga anghel, at namangha rin sina Maria at Jose.